Ano yun?
Ayun, oh.
Ano ba yun? Yun yung kinukuha balatan?
Saan?
Ito?
Pipiti, ayaw mabuksan.
Oh.
Pipiti, ayaw mabuksan. Pipiti, ah.
Hindi, hindi yan.
Ba't nahinga?
Nahinga! Nagalaw!
Yung isa yung puti.
Tama na, ayaw mabuksan.
Saan ka? Kung may laman yan. Patingin. Kung may laman to.
Oh.
Ayun, oh, ang dami, oh.
<laughs> Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Sa ganito lang yung nangunguha yung mga yun eh. Ito to dyan. Gamit ng mga kahoy eh. Kahoy lang maliit.
Oh, yun, oh, maliit, oh.
Saan? Oo. <laughs> Ito kasi sabi mo.
Huwag na muna, maliit.
Eh, huwag na muna yun din yan.
<laughs> Gandun.
Lang din yan.
Oh, ari pa, oh. Ayan, oh, pupuno na po namin ang ano, kaldero. Huwag to, uy. May aswang yan dyan. Ayan, oh. Ayan, mga idol, bas. Pero kung ano kuha, sihi. Walo. Walo, pito, pito. May mga sihi dyan sa mga gilid-gilid. Ha? Dami na. Yan po yung aming mga huli. Yan, lulutuin na natin. Mga idol. May igat, saka isda. Yan. Alright na alright po ito. Alimasag. Yan po. Buhay pa yan, mga idol, yan. Buhay pa. Buhay. Yan, mga idol, oh. Luto na ang aming pinaghirapan kanina. Yan, oh.
Sarap.
Yan na po, oh. Yun. Yan. Andyan sa loob, mamaya to. Yan, yan. Yan, oh. Thank you very much sa biyaya ng dagat. Yan, at alright.
Hindi ko masipsip.
Okay.